Gain.
Wala kalaki. Dito lang.
Ayan.
17.8.
17.8. Ganda ng kambing na ito.
Full blood.
Ganda ng pagkakambing ng ni Kuya dito. Parang batang-bata pa rin ito. Ganda ng katawan.
Ah, 7 months old.
7 months old, bata pa nga oh. Red Power.
Big bone. Red.
Magkano kaya sana ang hinihingi mo? Tay, magkano niyo po binibenta ito kambing niyo? Magkano po binibenta?
13, bili ko?
Ah, nabili niyo po. Ah, ito pala nabili ni Kuya 13. Gagamitin niyo pong ganador.
Ah, hindi. Kakatay.
Ah, saan po gagamitin?
Birthday.
Ah, sa birthday yan. <laughs> Birthday niyo po.
Oo.
Ah,
Tama na. Alay, 200 ngayon lang ako makakabili sa inyo. Pukrogis na.
na magandang araw mga Talongs TV. Nandito na ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes. April 11, 2025. Kung mapapansin niyo po, napakarami po kambing ngayon dito dahil hindi po dumating yung mga taga-norte na namimili ng pakyawan. Doon nga pala po sa pupunta dito next week, yung mga gusto mamili dito sa Padre Garcia, Batangas. Ang araw po ng bilihan ay magiging Miyerkules na po at dahil na rin po sa pangili ng Holy Week. Kaya yun po yung mga gusto pumunta dito sa Padre Garcia. Yun po ang magiging schedule, Miyerkules po ng madaling araw hanggang tanghali. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw sa price update dito sa Padre Garcia, Batangas. May kambing si Sir. Ito pa yung binebenta nyo pa?
Ah.
Ibebenta pa. Ito pa Tagalog lang kuya, no?
Ha?
Tagalogin?
Hindi.
Ah, malaki na.
Marunong mag-English yan.
Ah, marunong mag-English.
Oo.
<laughs> Marunong na mag-English. <laughs> Magkano nyo po binebenta ito?
13 ang asking.
13,000 asking price daw sa kambing na ito. Pangkatay na po, ano? Malaki na siya. Binebenta pa ng 13,000 asking price. Magaling daw ito mag-English, sabi ni Kuya.
Sa aking aray.
Nakakarga na. Laking barako.
Baya.
Kuya, ito po yung binebenta nyo? Nabili nyo? Nabili nyo po? Binebenta. Ah, binebenta. Magkano po binebenta nyo itong ganito kalaki?
Ha?
Magkano po ang presyo nyo?
Hanggang sa 17.
17,000.
Ay kaya nga yan.
Ba't po parang kinakarga na? Ibabalik nyo na?
Walang, ano eh, walang bulto.
Ah, wala bumibili. Ah, 17,000 daw.
Sumabay sa bultuhan.
Ah, marami pa ngayon dating. Ah, marami palang dating ngayon. Oo. Do 17,000.
Madami na din ang umalis.
Marami na rin pala. Ah, kaya ibabalik nyo lang po.
Makakaya ang presyo.
Oo. Kumbaga po, saan ito ibabalik? Saan po kayo dito? Sa Batang?
Sa San Juan.
San Juan. Ah, malayo-layo din. Babalik na raw doon at ano, napasabay daw sa maraming kambing na dumating. Ito naman po, mga magkano binibenta niyo yung King?
Hanggang 10.
10,000 yung dalawa na po. Ayun, 10,000 daw, dalawa. Yan, ibabalik na raw nila kuya at ano. At
Balik na at talagang kamahal na kamura ng kilo, 220.
kamura. Magkano 20 po.
O 220, kung may 40 kilos di, aroy 8,000 ay kalaki.
Malulugi ano. Oo. Mababa pala ngayon ang nila. 220 daw sa live weight. Kaya hindi na nila ibibenta muna.
Kilala mo rin?
Ibabalik na lang yan sila. <laughs> Ay, shout out po.
Pa-shout out daw. Nagtagal.
Magandang umaga, <laughs> sister. <laughs> Talongs TV po. Talongs TV.
Ala, kayo ba?
Yes.
Nakapalo ako ay.
Ah, shoutout po mga subscriber pala natin mga to. Nasa abroad po si Kuya.
Wala na pa si... Oh, nasa abroad pa.
Yan, oh, shoutout kay Sir.
Wala ay, pinabalik na.
Ah, ibabalik na daw.
Ay, sabay sa madaming kambing eh, murang kilo,
May mga kambing.
Na, balik.
220.
Ah, mura daw kilo. Yan, ibabalik na daw.
Naging tawadaan sa lahat.
Yan, ibabalik na nila sa San Juan daw ito.
Pero kuya eh,
Yan, magandang umaga mga Talongs TV. Nandito na po tayo sa area ng mga binebenta mga kambing. Yan po, marami na dumating na mga kambing. Nandito po sa bunga di puro mga Tagalog. Yan po. Ga-update na ulit tayo ng mga presyo ng mga kambing na binebenta dito.
Ay baka ho tayo magkakabinet kung pagkaya nagsabi. Napakaganda naman ho ng babayaran talagang quality, quality, big bone.
Ganda no? Quality.
Red Boer, big bone.
Ganda ng kambing na ito.
Full blood.
Ganda ng pagkakambing ng ni Kuya dito. Parang batang-bata pa rin ito. Ang ganda ng katawan.
Ah, 7 months old.
7 months old, bata pa nga oh. Red Boer.
Big bone. Red.
Magkano kaya sana ang hinihingi mo?
8.5 lang po.
Ah, mura lang to. 8.5 lang daw binibigay ito.
Napakamura nito.
Quality naman, no? Ganda. Yun naman po, ibabawasan pa sana.
Opo.
Babawasan pa daw. Yan, inalok ni Kuya to, 8.5 lang daw ito. Di maganda, mura na to, no? Malahi siya.
Ano dyan?
So, magandang lahi. Oh. Kita naman sa itsura din ito.
Talagang ang ulo.
Quality.
Dibdib pa niya yung talagang puno-puno.
Ganda ng pagkakambing.
Aba, tataba.
Yan, inalok ni Kuya. Yan. Ito po, nabili niyo na po, nabili na. Magkano po nakuha din?
1,000.
5,000 daw ito nabili. Babae po, lalaki? Ah, babae, gagamitin ano pa. Ibig sabihin po, ito lang ang mag-alaga nyo kambing o meron kayo? Ah, bago pala kayo. Ah, bago pala sila sir magkakambing pala. Ito yun. Malaki naman siya. Upgraded na Red Boer. Yan, oh, babae. Saan po ang dala na sir? Ah, sabi ba niyo po? Nabili na nila sir. Salamat, bossing. Pala lang daw. Upgraded. Magkano na binibigay mo? 8.5. Ano siya, dappled na siya. Yan, oh. Ganda naman ng kulay. <laughs> Ah, parang chocolate brown ang kulay niya na dappled. Yan. Binibenta pa ni bossing. Ah, nagpapasikat eh.
Parang gusto niya.
Gusto yung <laughs> Gusto sumama sa inyo, kuya.
Parang gusto sumama sa akin ah.
<laughs> Yan.
Kano kaya ang ganyan? Mabawasan sa 8.5.
Bawas daw sa 8.5 ito. Ganda. Yan.
Meron pang mataas, kulang.
Mambabara ako.
Walang laman.
Mambabara ako. Upgraded.
Payo ko sa inyo, tali niyo yan.
Yan.
Mami,
Ganda naman na yun. Tay, magkano niyo po binibenta itong kambing niyo? Magkano po binibenta?
Sir, bili ko?
Ah, nabili niyo po. Ah, ito pala nabili ni Kuya 13. Gagamitin niyo pong ganador.
Hindi. Kakatay.
Ah, pangkatay lang. 13, 13,000 daw ang bili dito sa kambing.
Sana natin.
Oo, yan, 13,000 nabili daw ito. Pangkatay pala. Kala ko binibenta ni tatay. Tay, saan po gagamitin?
Birthday.
Ah, sa birthday yan. <laughs> Birthday niyo po.
Oo.
Ah, kailan pong birthday?
20.
Ah, advance happy birthday kay tatay. Ito pala yung kakatayin pang handa sa birthday yan. Sa 20 daw ng April. Nabili na.
Sarap magkano ako.
13.
Yan si Totoy may hawak na kambing. Ito ay, magkano? 12. Ay binibenta ni Totoy yung 12 daw itong kambing na to. Upgraded na redhead Boer. Black pala, black head Boer. Yan. Ito yung iba, ano na, inahina. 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 Baka ito yung nanganay lang. Ganda naman ang katawan niya pa. Binibenta pa nila bossing. Hawak ni Totoy. Ito ay
Oh, ito, tigit 4-5 lang po yan.
tagpo 4-5 daw ito mga native na kambing.
Ano yung 5-3 eh.
Ayan, mga dala nila bossing dito, mga pangkatay na ito. Tagpo 4-5.
Taga Chao po.
Nasa Tiaong sila sir. Tingnan pong ganyan kalalaki na kuya, magkano?
Ari po ay last price ay 4-5.
4-5.
5-3. Lahat po ay 4-5 yan.
5-3 mas ito. Ay, ito tagpo 4-5 na ito, mga ano, partidahan na siya. Ito po may farm kayo?
Meron po akong ano, namimili po ako namimili ako sa bukid.
Ah, buy and sell. Oo. Dinidala niya rin dito.
Tapos eh, yung iba, inaalagaan ko. May sarili ako farm.
Ah, meron ka sariling farm pero namimili rin kayo. Ayun pala. Sila sir, taga Tiaong daw po sila. Ito yung mga kambing nila mga binebenta dito. Ayun. Ito pa yung mga kambing nila, sir. Ito pala kasama pa rin.
Oo, kasama.
Ah, mga magkano naman itong mga ganito niyo?
4,000 yan.
4,000. Partida na daw.
Pero yan, hanggang 15.
Itong lahatan na to.
Oo, lahat ay
Itong apat daw ay pwede ng 15,000 to. Ayan. Mga native. Mas maganda naman alagaan ng native ano, hindi kasi sila masailan.
mas maganda.
Hindi ka si Sir Roy may alaga rin daw sa kambing na mga upgraded eh. Hindi sila masailan ano. Hindi masyado mahirap alagaan ng ganito, yung mga ganito. Ito mga native ng mga kambing. 15,000 daw asking price dito sa apat na ito. Mga ganda naman ng mga katawan niyo.
Tulad nito, ang bili na namin ni 4,000 isa, ibebenta mo ng ano.
Mga binibenta pa. Oo. Kumbaga iba, 500 lang ang oo.
Okay. Oo, dagdag lang namin 500.
500 lang daw. Ayan. Binibenta pa nila bossing. Ano? May kambing si bossing dito. Boss, nabili na sa inyo? Oo.
Nakabili ho, Talongstv.
Ah, nabili nyo? Eh, sila boss. Ano po ito pangalaga, katay?
Pangripa.
Ah, paparipahan nila bossing pala ito. Ayan, may mga kambing nila dito.
Oo, yeah.
Ayan yung mga kambing. Magkano naman po sir yung ganong kalaki? Pinakamalaking huli niyong kinarga?
Yung dalawa ko na eh. Yung 11.5, yung dalawang puti.
11.5 itong dalawang puti.
Oo.
Ay, itong dalawang puti pala 11.5. Ito naman pong brown.
Yung 4250.
4,250. Yan, paparepahan daw ni boss itong mga kambing niya ito.
Ngayon, boss talong.
Nabili na. Sila bossing. Nabili pala nila ito. 8.5 daw itong dalawa. Binibigay itong isang puti at isang brown. Yan ang mga ito. Mga upgraded. Binibenta.
Lang siya, pero mahal. Eh, naman tingin ng kambay.
Tinitawaran na itong kambing.
Hindi mataba.
Bayaran pa ka naman ng siya ay bayad.
11 daw.
Ay, tama sabi ng mama, ay, bayaran pala ko siya kung kaya.
11. Taba daw eh. Kala ko mga palambalahibo eh, pero mataba talaga.
Ah, siya, walang matakaw.
Oo. Magkano daw ito?
Aray, mataba na. Ay, mas mataba yun.
<laughs> Ano yun? 11 daw, 11 ang tawad ba? 11 ang tawad. Dalawang Tagalog na kambing na barakot si boss dito binebenta. Isang itim at isang brown. Magkano ang presyo, bossing?
8.5 ang siya.
Ang isa. Ito daw ay 8,500 ang bawat isa. Partidahan na. Mga pangkatay na kambing. Mga barako. Binebenta pa ni bossing ng 8,500 bawat isa. May magandang kambing si boss dito, mga upgraded. Ganda ng mga ano. Boss, ito yung mga dumalaga?
Oo, dumalaga.
Mga dumalaga daw ito. Maganda, no? Magkano ang presyo ba dito sa mga dumalagang baka? Ah, kambing.
11.5?
11,500 bawat isa.
Hindi.
Ay, dalawa na. Ito daw ay 11,500 dalawa na. Ayan. Ang ganda naman ng mga katawan niya, oh. Matataba siya. Ayan, oh. Binebenta ng 11,500 dalawa. Ito yung isa. Binebenta
Yung malalaking lahi.
Ay, nilapit na nga po sa inyo. Boss, sama nyo na rin. 10-5. Are,
10,500 daw.
Sasama na yun sa 10.5.
hindi po. Huwag na kayo magulot. Kami nag-uusap. 10-5 ho, are.
Sasama na yun sa 10.5 eh. Ako na
Eh, are ho ang ganador.
Dito tayo, dito tayo.
10,500 daw. Itong dalawa. Natingin si bossing.
Kuhaan nyo na lang rin ng 7-7.
Yun, binigyan na ito 7,700. Ito daw ay 10,500 itong dalawa.
Tubo lang 200. Bali, 18-2 lang lahat.
18,200.
18-2. Lahat na. Ay, talaga ho yan ay. Ay, napakaganda ho pat.
18,200 na daw ito lahat, na. Binibigay ni bossing.
Napakaganda ho pat na yan. Talaga napakasariwa.
Ayan, o.
Sariwa, sariwa eh.
May binigay na rin boss na mas mura itong isang to, yung Red Boer, para lang mapabenta na.
Paano ba nakalaman na
18 to daw to, dalawang dumalaga at isang malahing Red Boer. Yan si Sir ang natingin.
May abi
May binibenta si tatay dito mag-inahang kambing, mga upgraded. May dalawang anak na siya. Yan po. Ito nga po yung dalawa yung anak niya, no? Ito, dalawang anak. Magkano pa hinihingi dito sa dalawa? Ah, sa mag-inahan? 10.5 daw itong mag-inahan na to. Yan, binibenta pa ng tatay, no? Nasuso yung dalawang anak. 10.5. Tapos po ito naman po ay hindi naman siya, ano, mag-inahan din. Mag-inahan din. Magkano naman po itong mga upgraded na ganito?
20 yan?
20,000 asking price daw to sa mag-iinahan at mag-inahan ito. Ganda naman ng anak eh.
Ari lima pa ang buwan na rin.
Oo. Lilimang buwan lang doon, barako ang anak.
Buwan na itong akin ito.
20,000 asking price daw dito babawasan.
Pero na po rin, ari po ay anak. Oo. Ari 5 buwan pa lang rin akin ari. Ari sarili kong alaga ay.
Yan o.
Kaya ko na bibili ito na, wala pera. Ari yung 22 ang.
Yan lahat na yan.
Babawasan ko pa. Hindi, gusto ko lang ng pera.
Maganda naman ang pagkambing. 22 daw.
Kita sa plaza mo na kita mo na. Ano na?
Bower po yan, Bower. Bower. Bower.
At kanina sa kita sa paa, ano yung limang buwan, lima pang buwan.
Naalo kay bossing.
Ay, pag lang yung mga malito ang babalik ko sa inyo.
Yan o, binibenta na ni kuya ng 22 daw pala yung presyo dito. Mag-iinahan. Malahi naman siya. Binibenta pa. Boss, magandang umaga. Eh, may mga kambing sila boss dito nga upgraded. Magkano yung barako mong yan?
Nagsasampo.
Tek 10,000. Ah, itong dalawa, itong dalawa. Ito yung upgraded. Parehong upgraded ang mga Red Boer. Ayan. Ito yung native na ba ito? Oo. Upgraded na rin. Hornless lang. Ah, Anglo-Nubian. Anglo-Nubian upgraded daw pala ito. Ayan. Tagsa 10,000 daw ito pati itong isa. Ito na may Boer, Red Boer. Mga upgraded. Mga binebenta pa nila na bossing. Mga binebenta pa.
Di ba?
9,000 ang tawad sa kambing na ito.
Hindi galaw rin nga, hindi galaw. Pagbibigyan mo yung
Ayaw. 9,000 ang tawad sa barako kambing na ito.
Tali mo dapat walang ipon yan. Ang ipon diyan, ay hindi na abutin ng umaga.
Ayan. Magkano sana hinihingi mo?
Sampo.
10. Ah, 1,000 ang diferensya nila dito.
Sige na, kunin ko siya.
9 daw.
Binibili 9,000 ito. Ayan. 10,000 ang presyo. 1,000 ang diferensya. Ito yung isang dumalaga. Ah, pareho pala inahin na to. Mga inahin, no?
Para sinahay.
Mga inahing upgraded. Magkano ang presyo dito?
12.5 lang.
12,500 daw tong dalawa na. Ito daw ay 12,500 daw dalawa na. Ayan, mga upgraded na mga kambing. Mga binebenta pa ni Bossing. May binebenta si Totoy dito upgraded na. Ay, Tagalog pala ito, hindi upgraded. Totoy, magkano yung kambing mo? 4,500. Ito daw ay binebenta ng 4,500. Ito. May bawas pa. Ayan, binebenta pa ni Totoy. Tagalog na kambing binebenta. Ito daw ay 6,500 pinalo kay Bossing. Tagalog na kambing. 6,500. Ay, mamaya daw. Ito daw ay inalok na 6,500. May mga Tagalog na kambing si Kuya dito. Inaalok nila. Barako pareho. Isang dapple at isang red na native. Mga kambing. Tatanong natin kung magkano pinipresyo nito. Ayan. Kaya magkano hiningi mo sa kambing mong dalawa?
12.5, negotiable.
12,500 daw. Negotiable yan.
Wala.
Walang mamimili ngayon, ano?
Walang mamimili.
Walang mamimili <laughs> ngayon.
Nangingili yata sa karne.
Ah, nangingili sa kami. <laughs> Ayan, no. Nabawasan para sa 12,500 sa dalawa. Parang hindi rin dumating yung biyahero na taga Pangasinan, no?
Sinan?
Kaya maraming kambing ngayon. Ayan, mga kambing dito ang tinitimbang. Ah, digital na yung kambing. Yun, 15.
15. Kasama ba ang point?
15.
15.30.
15.30. Ayan.
Eh, talin na siya. Bukod mo na. Hawakan mo ang tao dyan ka na. Hawakan mo na lang dyan.
Tinitimbang na ito. Digital lang gamit eh.
Isa sa ace.
16.
Ta.
Ayan. Alagain. Ayan.
17.8.
17.8. Magkano, bossing, ang live weight ngayon?
Hindi ko lang alam.
Ah, hindi mo na alam.
Hindi titimbangin na para lamang-laman ang
Ah, para malaman yung estimate na presyo. Pero sa pangkatay ngayon, magkano?
Hindi alam. Ay, si Boss Gino. Boss Gino, magkano ngayon ang sakatay na live weight?
Pangkatay pa.
Oo.
Live weight, 220 eh.
220. Yan. Ito naman yung mga pangalaga ito, kaya hindi na, ano, i-estimate lang daw.
Alaga yan. Pag-alaga, 270.
Yes, 270. Yan ang mga Talongs TV. Ito po yung mga kambing dito. Marami pong dumating ngayon na mga pangalaga at pangkatay dahil hindi dumating yung taga-norte na namimili ng bultuhan. Yan po, napakaraming kambing ngayon dito na binebenta. At meron po dito ngayon tinitimbang dito na kambing. Si tatay ang namimili. Pinangalaga niya. May... Ah, sadyang ganun pala yung tenga niya.
Ha?
<laughs> Sadyang ganun yung tenga niya, no?
Usa?
Usa daw ito. Ayan, no? Ganun yung tenga niya. Oh. Tinignan yung kabila, ganun din. Maiksi.
Igayang usay gayon.
Oo. Magkano po binibenta ito kambing niyo ito?
Ito.
7,000. Ito daw ay binibenta ni tatay na 7,000. Ayan.
Na 85 din pwede na.
<laughs> Wag na 8,500 daw eh, pwede na. Ayan, binibenta pa ito. Native na kambing, binibenta pa ni tatay. Kambing sila boss dito. Ano to boss, ibabalik? Magkano sana ang hiningi sa dalawang yan?
10 eh, bigya.
10, 10 itong dalawa na. Ito ay binibigay na 10,000 itong dalawang ito. Inibabalik nila muna ng bossing at wala raw. Wala ba mamimili masyado ngayon? Wala lang.
Puro may-ari na nga din eh. Puro may-ari lang kami.
Ah, puro may-ari ng kambing. Marami nagdala pala kayo ng mga alagay na, no? Tsaka pangkatay. Yan, ibabalik na muna nila. Ang dumating daw ngayon ay puro mga may-ari ng kambing. Walang mamimili dumating. 2,000, 10,000 itong binibenta itong dalawang ito. Mga upgraded na kambing, binibenta pa nila bossing. Naibenta rin nila sir yung isa. Yung kulay pula. 3,700.
Apat pareha.
Yo, no, no, nakasuwag pa. Oh, oh, talaga. Lakas eh. Ano to kuya, pangkakatay mo? Alagayin.
Alaga ng konti bago sa kakakatay pagka mataba.
Ah, papalaki-laki na konti. Magkano po nakuha niyo ito?
37.
3,700. Aalagaan din muna ito daw ito. Bago katayin, papalaki-laki ng konti. Nabili na ng bossing.
55.
May dalawang itim na kambing si tatay dito. Parehong inahin tsaka dumalaga. Yan, itim na itim ang kulay. Magkano pa presyo niyo?
7-8.
Yung dalawa na po. 7,800 daw to, dalawa na. Yan, mga Tagalog na kambing. Mga binibenta pa ni tatay.
Ang taba.
May Tagalog na kambing si Kuya Pandak daw na mataba. Ayan, o. Barako. Magkano tayo presyo mo dito?
7-5.
7,500 daw to. 7,500 asking price daw sa kambing na ito.
Pare, sikat ka ngayon.
Ayan, o.
Tataba.
Mataba ang pagkakambing. Ayan, o. Ganda ng pagkakambing niya. Binibenta pa na 7,500. Babawasan. Yun na may malaking kambing dito.
Tagalog. Mambabara ako. Gusto ko makita. Oh, laki. Mas magkano tong kambing mo ganyan? Magkano? Sila. Di ba alam? Ano ko? Sila
Iba ang bumili na.
Kanino to? Kay Tatay Nilo? Kakarga na ito pangkatay na. Ayan no. Mga pangkatay ni Kuya Nilo daw ito kakarga na. Hindi alam nila boss kaya kinakarga na ito mga kambing na ito. Yan ang mga talong TV, napakarami po mga kambing dito pinaparada ngayon dito. Wala masyado mamimili. At hindi nga rin po dumating yung mga nagbebenta ng bultuhan. Si Sir. Saan pa kayo galing?
Pangasinan.
Pangasinan na ano kayo dito, nagtitingin lang kayo ng mga kambing. Malayo pa si Sir pinanggalingan niya. Yan o, taga Pangasinan. Saan kayo sa Pangasinan?
Sa Binmaley po. Oo, Binmaley.
Binmaley pa sila bossing. Shoutout sa kanya. Yan, nagpasyal dito sa mga kambingan dito. Yan, natingin dito.